First name mo down sa Tomas. The mananalo ay kung sino ang makakapag-drawing ng pinakamagandang larawan. Interesado ka ba? Tapos mag-focus sa bagong hamon na ito sa Rapapa.
Putang ina!
Kamusta kayong lahat? Magsimula na tayo. Kaunting pasensya, pakiusap. Una, ipapakita ko sa inyo ang premyo. Wow, magandang bag yan. Paglabanan ninyo ito. Talagang kailangan kong subukan ng husto. Uumpisahan ko sa mga Crayola.
Ang pinakamahusay! Tingnan mo ang ginagawa ni Vivian.
Huwag kang magulat. Ah, ang pagguhit gamit ang dalawang kamay ay hindi mahirap. Mabagal ang lapis. Ayusin ko yon. Mas mabuti na iyan.
Mukhang naiiwan ako. May naisip ako. Vivian, pwede bang makuha ang pambura? Hindi ko gagawin yan kung ako sa'yo. Gagamitin ko ang pambura laban sa'yo. Meron akong mga pinong-pino. Kailangan ko lang buksan ang ibabaw. Heto, Vivian.
Nabuhos ito diretso sa aking drawing.
Pasensya na, medyo nagkamali ako. Alisin ko na yan.
Peter, lalo mong pinapalala.
Huwag mong hawakan. Pwede bang huminahon ka? Pasensya na, Julia. Sinira ni Peter ang aking drawing. Titingnan mo ito. Mukha itong kakilakilabot.
Mas malala pa yan kaysa sa drawing ni Julia.
Salamat, sinusubukan ko.
Natatakot akong walang mangyari dyan.
Julia, tingnan mo! Ano yon?
Wala akong makita.
Paano? Mas tignan mo pa ng mabuti.
Ang ganda ng drawing! Papalitan ko ito ng sa akin. Okay, tapos na.
Hi! Ako si Spock. Oh!
Pagsisisi.
Julia, inasahan ko ang higit pa mula sa'yo.
Pero hindi ako ang nag-drawing niyan.
Peter, hindi tama yan.
At sa akin?
Bravo! Perfecto lang!
Yay! Akin na ang bag! Pero iyan ang aking drawing.
Ang cute nito at bagay na bagay ito sa akin. Oras na para sa mga bagong premyo. Ngayong pagkakataon, isang koleksyon ng mga kosmetiko.
Ah, ano?
Nabigo ako! Huwag kang magreklamo, Peter. Gumuhit!
Hindi mo kailangang subukan. Mananalo ako.
Dito ko sa
Oh, huwag mo akong kalimutan. Handa na akong lumaban. Peter, parang mantsa lang yung sayo. Pero yung kay Vivian ay karapat-dapat ng palakpakan.
Kailangan kong gumawa ng mabilis na aksyon.
Huminga ka, Vivian!
Tunog ng sanggol.
Bakit parang sobrang kailangan kong bumahing?
Well, ang aking drawing ay...
Naku, nasira na naman.
Uy.
Tumigil ka! Ano? Oh!
Tapos na ako. Sirang-sira na ang akin. Ang sama. Hindi mo na nga kailangang ipakita. Hindi ko kasalanan. Sa palagay ko, mas maayos ang akin kaysa sa orihinal. Cool, pero hindi sapat.
At sa akin? Talagang iba. Magaling na trabaho. Yucks nerds. Or come entire ang makeup mo mamaya. Pero ayoko! Mga kaibigan, tulungan niyo siya. Huwag kang mag-alala. Kaya namin gawin iyon.
Sarili!
Ipikit ang inyong mga mata.
Hindi ito magiging masama. Ang ganda nito sa'yo. Ang puppets ay sobrang nakaka-addict.
Ha?
Ah, pasensya, nakalimutan kong nandiyan ka.
Kalukuhan.
Ito ang iyong premyo. Wow, mas gusto ko itong premyo.
Gusto ko rin talaga ito. Sana manalo ako dito.
Hmm, ideya. Magdodrawing ako gamit ang mga daliri ko.
Magandang ideya! May ideya rin ako. Gagamitin ko ang Skittles.
Wow, astig!
Sa tingin ko mukhang perpekto. Halos tapos na ako.
Mukhang may nauuna na sa sarili. Huwag kang mawala sa focus, Vivian. Ako na ang bahala rito.
Kainin mo. Oh, saan napunta ang lahat?
Siguro tindahan ng alahas.
Hoy! Paano mo nagawa? Wala akong hinawakan. Alam kong nagsisinungaling ka. Tanggapin mo yan. Hoy! Ang bastos naman! Ay,
Ay,
Buti na lang hindi nila nakita na puno ng candy ang bibig ko. Tama na yan! Hahanda na ako.
Aminin ko na hindi ito mukhang maganda. Nasaan ang iba pang trabaho? Okay, Peter. Sa'yo na siya.
Ang puppet ay... Ayos! Salamat!
Salamat din. Natalo ako.
Uy, tama na!
Bago! Mga fries.
Chili?
Paminta.
Hindi ko inaasahang makita ito. Walang magawa mag-drawing.
Ugh, ayaw ko talagang manalo.
Magdo-drawing ako na nakapikit ang aking mga mata kaya lalabas tong pangit.
Gumana ito! Nakuha ko! Kailangan ko lang gumuhit ng paniki. Oh, kaya kong gawin yon.
Mayroon akong perpektong paminta! Paano ito posible? Kailangan kong gumawa ng isa pang perpektong drawing.
Pasensya na, Vivian.
Hindi ko alam kung saan ito nanggaling. Hindi ko...
I-drawing ito? Susubukan kong gawin din ito kay Peter.
Ngayon, iyan ay isang guhit. Hindi masama.
Kailangan ko ng mas malaking brush.
Mananalo ka, Vivian.
Sa tingin ko mananalo ka, Peter.
Inilagay nila tayo sa alanganin.
Ano yung sinabi mo? Hindi ko narinig yung...
Iyon! Kailangan natin ng paghihigante. Ay, ay, nine zero mananalo. Hinto! Naghihintay ako sa iyong trabaho.
Hindi madaling pagpili. Julia, binabati kita!
Oh, ako? Hindi. Salamat.
Hindi gawa ko ito. Huh? Pinalad ako. Huwag nang pumalag. Papunta na sa'yo ang mga sili na ito. Sige. Kainin mo.
Salamat, pero hindi ako gutom. Sa tingin ko, wala namang may pakialam tungkol dyan.
May mangyayari. Nag-aapoy ako. Huwag mo lang kaming hipan. Gustong-gusto ko ang mga reaksyon sa sili.
Sige, tama na yan. Mga sorpresa ay maaaring iba mabuti o masama. Kaya huwag laging sumama ang loob kapag natalo. Good luck! At kita-kits tayo!
Pag mo, nandyan ka.